Dok, ito na nga, usapang bakuna tayo, Dok, no? Para malaman natin sa mga kasangbahay natin na natatakot ganyan. May mga iba kasi takot sa bakuna, Dok. Eh. Ano, pwede pa explain natin sa kanila ano ba ang bakuna at paano ba ito gumagana?
Ang bakuna ay isa lamang paraan para hindi ka magkaroon ng mga nakakahawang sakit. Ito po ay isang klase ng treatment na ginagamit natin na mula sa mga bakterya o viruses. Unang-una, may dalawang klase ng bakuna, isang live at isang killed. Yung live vaccine, ito po yung mga buhay na bakterya o viruses pero mahina lamang sila o nasa weakened state. Tapos yung namang killed vaccine, ito naman po yung talagang patay na. So ito po yung, ang pinagkaiba lamang po nila, itong live vaccine, ito po yung mayroon pang matagalang effect. Sila po yung nagbibigay din ng mas matagalang protection sa mga natatanggap nito. Yung nga lang, may mga downside ang live vaccine kasi sa mga tao na immunocompromised, kagaya ng mga tao may diabetes, medyo kailangan may pag-iingat. Bukod dyan, sila yung bakuna na kailangan laging nakailagay sa malamig na lugar, refrigerated.
So, iba-iba pa pala yun, Dok.
Opo.
Pero sa dalawang klase na banggit niyo po ng pagbabakuna, ano po ba difference yung dalawa sa epekto sa katawan natin? Paano po nakaka-prevent ito ng mga sakit yung dalawang klase na yun?
Yung dalawang klase ng bakuna, unang-una ang target nila ay magkaroon tayo ng patibayan ng immune system natin. Ang target kasi ng vaccine ay palakasin ang ating resistensya sa mga sakit na pwede natin makuha sa ating paligid. Ang kanilang ang live, yung nga, mas matagal ang kanyang effect. Samantalang yung kill, kailangan ng booster para mapagpatuloy ang kanyang effect sa tao.
Ay,
Oh. So masasabi po ba natin, Doc, yung mga COVID vaccine is killed po yung gamit dun? Kasi nagbo-booster po tayo dun eh, no?
Ang COVID-19 vaccine kasi, Tini, ano siya eh. Isang klase na siya ng vaccine na nasa subtypes na. Kasi iba na siya, ibang klase na po kasi ang proseso ng paggawa dito.
Oh. Mm.
Meron tayong mga subtypes bukod sa live and killed. Meron na tayong tinatawag na mRNA. Marami pang klase. Ang alam ko, ang COVID vaccine is mRNA vaccine eh.
Okay.
So, pero bagamat ganun ang kanilang ang pinanggalingan nila, kailangan pa rin talaga niya maboost kasi para mapanatili yung lakas ng kanyang effect sa katawan natin.
Mm.
Dahil unang-una ang vaccine mayroong limitado ang kanyang effect.
Opo.
So kailangan mo ng upgrade o Yun. Para mapagpatuloy ang kanyang protection sa tao.
Okay. Dok, ang bakuna po ba ay merong suggested na edad kung kailan dapat ibakuna sa isang tao? Ba kasi may mga bakuna po na parang bata pa lang, binabakuna na. Yung mga bakuna pa po ba yun na applicable lang para sa mga bata at hindi na pwede sa matanda?
Ang vaccine po ay pwede po sa lahat ng edad.
Okay.
Pangunahin na yung mga newborn.
Okay.
Kaya po sa mga health centers natin sa ating mga barangay, ino-offer po ang libreng bakuna sa mga sanggol. Yan po ay kailangang magawa before mag 1 year old ang isang bata. At bukod doon sa bakuna para sa mga sanggol, meron din po tayong mga bakuna sa mga nasa elementary age na mga bata. At ganoon din sa mga adult. May mga specific silang bakuna na naaayon sa edad. Ayun.
Ayun, Doc, nababanggit niyo po yung mga klase ng bakuna na naaayon po sa edad, no? Ano-ano po ba yung mga bakuna po na dapat maibakuna naman talaga sa mga bata? Dapat hindi nila ma-miss, lalo na po dun sa ating mga newborn.
Yan.
Sa mga newborn, ang mga available nating bakuna sa health center, gaya ng BCG, Hepatitis B, yung tinatawag naming Penta. Kasi yung Penta, limang gamot siya o limang vaccine siya na pinagsama-sama. Kasama na dyan, kinabibilangan siya ng diphtheria, pertussis, tetano, hepatitis B, at saka, ano pa isa? Kalimutan ko. Oh, basta lima siya. Lima siyang bakuna binibigay sa atin na tatlong doses siyang binibigay. Bukod dyan, meron pa tayong oral polio vaccine. Tatlong doses din na binibigay sa kanya. Tapos doon, meron pa tayong tinatawag na IPV o inactivated polio vaccine. And then, yung isa naman sa susunod, yung hepatitis.
Dok, ito po mga nabanggit po ninyong bakuna, available po ba to na, libre po ba pwedeng makuha ng ating pong mga kasambahay? Kasi syempre kung kailangan pala talaga ng bata, may ino-offer po ba tayo na gano'n, lalo na sa ating mga government hospitals?
Libre po. Wala po silang aalalahanin sa gastusin kasi binibigay po ito ng libre ng pamahalaan, ng ating DOH at pati ng local government.
Libre naman. Sa tatlong bakuna po, no? Sa tatlong beses po na gagawin nila yon.
Opo, within 1 year, kailangan makuha ng bata o makuha ng sanggol ang mga bakuna na ito para ma-categorize sila na fully immunized child.
Yun, may limang, ito, may nasa screen natin ngayon yung dapat, kumbaga checklist din ng mga kasambahay natin na dapat kumpleto to bago hanggang 1 year old pala ang bata.